Na po siya sa cutics, babad.
Sa cutics po, ano po?
Opo, babad na po siya. Hindi siya nare, hindi siya medyo <laughs> parang naninigas po kasi yung daliri.
Ano po? Hindi naman po. Ganyan na siguro yan po.
<laughs>
<laughs> Liit po kasi.
Siguro nga. <laughs>
Kaya nahihirapan po kayo. Pero hindi naman, relax lang naman po ako.
Relax lang po kayo.
Mm-hmm.
Ay ma'am, yung kuko mo sa gitna, may go.
Ano Yan, masakit yan po.
Sa unahan.
Kasi hindi po tinanggal talaga yung dry skin.
Mama.
Okay lang po.
Nagdala ko na N I P.
Yan yung part na yun na gusto kong panoodin. Kapag ka nanonood ako ng video nyo.
Manonood ha? Manonood. Mama?
Bebe, hindi ka pa natutulog.
Matulog ka na.
Sige, mamaya may premyo ka sa akin.
Ma, pwede ko daw ulamin dyan yung noodles.
Anak.
Oh. Punta na yung ano?
Balikan ko.
Mama, pupunta yung kidlat dito.
Yung?
Kidlat daw.
Kidlat. Ingay mo naman.
Ano ko dyan?
Ito ma'am, hindi masakit?
Hindi po.
Yun dun lang?
Hindi rin po.
Ah, okay. Akala ko mas... Hindi ma'am, ibig sabihin nung hindi pa nalinisan. Hindi po siya masakit.
Ay, masakit po. Kaya, yan po, masakit na din po yan.
Akala. <laughs>
Pero hindi niya naman po ako masasaktan pag tinatanggalan yan. Mas masakit kasi pag di tinanggal.
Yes.
Hindi man lang yan, ganyan ni bakla. Pinutol na lang pinutol. Ako naka, naka-alto. Sabi ko, tapos na!
Hindi kin. Mm.
Hmm, masarap. Kapal ng dry skin.
Yes.
Hindi niya po talaga tinanggal yan.
Mm. Meron pa po.
Oo.
Ma'am, di ka nasasaktan?
Hindi po. Maano naman yung tolerance, pain tolerance ko.
Taas po.
Mm-hmm.
Yan. Kuha ko na, ma'am.
Ayan, oh, sarap.
Twin head.
Dumugo.
Ay, kasi nga po, hindi niya tinanggal.
Mm. Wow. Mm.
Ayan, oh.
Mm, nalaglag tuloy. Pasensya na.
Okay lang po. <laughs>
Di ko na pinulot. <laughs>
Ano po. Masakit na din po talaga yan kasi alam ko, kita niyo naman yung mga dry skin nasa, na, ano na, nakaangat na.
Yes.
Kaya sabi ko, hindi tinanggal talaga ni bakla ito. Ilang araw lang, ang sakit na.
Mm. Mm.
Oh.
Episode thirty-five.
Yeah.
Lalo nung nagtatrabaho po ako. Ang sakit pag sinasapatusan.
Ano po kasi yung kuko nyo? Parang ang kipot-kipot.
Mm-hmm. Maliliit lang po kasi na po.
Opo.
Pati ko, pati daliri ko, <laughs> kaya nahihirapan kayo.
Oo nga.
Sino to? Yung nanay ko, mamaya ko na sagutin. Yung nanay ko ay taga, nasa Pangasinan ngayon.
Mm.
Sabi ko, Nay, kaya pag umuwi ka dito, papareserve kita kay ate.
<laughs>
Para ipareserve ko na sa inyo sa July. Ano po?
Opo. Ah, sa third week po ng ano kayo magpa-reserve? Third week ng June.
June. O, sige po.
And
Ang ganda na ng kuko mo.
Kaya, kasi po, ang uwi ng nanay ko, mga isa, ilang araw lang po kasi nanay ko dito, lima, ganun.
Square na siya. Ah, hindi rin nagtatagal ano.
Eh, hindi po.
Parang nanay ko din po yan, ma'am.
Kasi po, nagtatanim sila ng palay.
Mm-mm. Ilang taon na po mother niyo?
sixty-five po.
Aba, malakas pa.
Ay, opo. Pag daw naandyan po siya, opo, lalo siya
Nangihina.
Tapos doon ka sa taas.
magkakasakit.
Yan, ma'am.
Ayan, sarap.
Tamo sila dalawa yung ulo.
Hmm, hindi ho.
Sakit, ma'am? Teka lang, ma'am. Di tayo pwedeng basta-basta ano.
Oho. Okay lang po.
Alam mo ba, ma'am, minsan pag sobrang, parang sobrang kipot niya, parang gaganon ko. Feeling ko yung magsusugat. Kaya minsan inaatras ko. Tapos inaano ko.
Oho, ganyan nga. Nakikita ko nga eh.
Yung maliit kasi sa'yo yan.
Kuha mo na lang ako.
Baby. Ang mouth.
O, diba?
Kuha ka na lang sa akin po.
Baby, matulog ka na. Sige, may premyo ka mamaya.
Hawakan mo.
Sa marinig ko, ma, kakain na ako. <laughs> Narinig ko.
Pag po namimilit kumain yan, ma'am, may gusto siyang kainin na kailangan munang, kasi nagkaroon na siya ng allergy.
Okay. Bigyan. Ah,
<laughs> Nasobrahan po kasi,
itlog yun.
ay malamang ma'am, nasobrahan kasi ma- itlog sa umaga. Hindi kasi nila, hindi nila kayang pakainin na, hindi gaya ko talaga, hindi ko kasi siya natututukan sa totoo lang eh.
Oo nga.
Kung ikukumpara ko po talaga yung dalawang bata ko, natututukan ko po sila sa lahat ng bagay. Itong bunso, hindi ko na po, aminado ako.
Busy, busy kasi kayo.
Opo. Kaya pag ayaw niya nang kumain, wala na. Hindi nila mapapakain.
Biyanan niyo po ba yan? Biyanan mo yan, narinig ko.
Opo. Opo. Si Athena, sa gabi ko na lang na ano yan eh.
Biyan siya yun.
O, lambing-lambing na lang eh. Sa pagkain, bibihira talaga. Pag nagmamadali ko, nak, mamaya ka na. Doon ka na lang magpasubo. Mga ganun na lang nasasabi ko eh. Kaya pag kumakain akong prutas, ma, gusto ko yun. Alika, talika tayo. Yun na laang eh. Pero malambing yun.
Madam, antok na ba?